Nahimong sagabal matud pa alang sa pipila ka vendor og driver ang mga sakyanan nga nagaparking sa illegal terminal sa palengke sa GenSan. Sumala ni Laila Abdullah, adunay higayon nga sa atubangan mismo sa ilahang pwesto nagaparking ang mga tricycle.
Pero sa ana usahay man gud, ma'am, kanang pataka lang sila parking, ma'am ba niya. Kami pud nga gapaningkamot, maano pud mi usahay. Naman pud nga right nga parkingan man gud, ma'am, para pud sa ilaha. Manang dito na lang gyud sila magkuan pud.
Samtang alang usab sa usa ka driver nga si Matt Magallanes, nakadugang sa trapiko ang mga sakyanan nga nagaparking sa sulod ug gawas sa palengke.
Dapat kanang naa na sila kanang butangan gud nga mga kanang mga legal nga terminal kay labi na inig hapon gud, traffic man kayo, tapos disturbo kayo ba. Halimbawa mag-drop kag pasahero, di dugay ka maka-drop kay nama siya naga parking.
Nang hinaot si Matt nga maaksyonan na sa lokal nga gobyerno ang dugay ng problema sa merkado nga kaguot sa agianan tungod sa iligal nga pagparking. Kalabutan niini, gibutyag sa labaw sa Traffic Enforcement Unit sa GenSan nga padayon nila nga ginasita ang mga driver nga wala nagaparking sa tama.
Bawal talaga. Pag cooperative talaga, magkaroon kayo ng sarili nyong terminal, private terminal. Kaya nga pwede kayo mag-rent o anong gawin nyo na may sarili kayong terminal. Yun man talaga ang requirement sa cooperative pag may transport cooperative ka. So, hindi man na pwede gamitin natin yung space dyan ng palengke para gawin yung terminal, para magkaroon kayo ng terminal.
Hugot sab nga gipahibalo ni Police Major Oliver Paoya sa publiko nga bawal maghimo og parking area sa palengke tungod pampubliko kini nga lugar alang sa mga mamalitay. Dili matud pa magduha-duha ang TEU sa pag-issue og citation ticket sa mga pasaway nga mga driver.
Kanang mga parking area diya sa palengke nato, palibot nato, is intended na para sa ato ang mga nagapamalengke. So kung buhaton na nagkuan na diya kay cooperative man sila, buhaton niya na nga parking area. So ano na lang ang parkingan sa mga nagapamalengke? So magsunod na po ng uban.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Ena Mimugpon, Brigada News.